Masakit para kay Coach Erik Spoelstra nangyari sa kanilang laban kontra Pistons sapagkat ito'y makakaapekto sa kanya bilang isang head coach ng Miami Heat. You see mga idol, noong nakarang season lang ay binoto nga ho ng mga general manager itong si Coach Erik Spoelstra bilang best head coach ng N B A. Magaling siya at kaya tumagal siya sa Miami Heat mga idol hanggang sa ngayon ay nasa seventeen years na siya sa kanilang prangkisa. Subalit, malaking hawang pagkakamali ang kanyang nagawa sa kanilang laban kontra Pistons kung saan tumawag siya ng timeout, which is naubusan na sila. Nagresulta iyon sa pagbigay ng referee ng technical foul sa kanya at nabigyan nga ng free throw ang kalaban na siya nagresulta sa kanilang pagkatalo. Ito ho'y nakaapekto sa kanya mga idol dahil bilang isang batikang head coach, dapat ang mga gantong pagkakamali ay hindi dapat nangyayari. Pero gayon pa man ay tao lang din siya at nagkakamali katulad natin mga idol. Para sa isang head coach na katulad niya at pinagkakatiwala ng Miami Heat, syempre ito'y masakit para sa kanya na siya pa ang naging mitya ng kanilang pagkatalo. Gayunpaman, isa itong malaking leksyon para sa Miami Heat at especially kay Coach Erik Spoelstra sa kanilang susunod pa ng mga laban. Kahit walang Kevin Durant, itong Phoenix Suns ay kanilang naipanalo pa rin yung kanilang laban sa Utah Jazz mga idol at kasalukuyang nine two na sila. Si Kevin Durant ang nauna ngayon sa Suns in terms of scoring. Nag-struggle kasi sila Devin Booker and Bradley Beal. Subalit ngayon ay nag-step up naman ito. Si Devin Booker thirty-one points, nakapukol ng limang tres, si Bradley Beal twenty-four points at nakapukol ng apat na tres. Hirit pa ng mga N B A fans, madali lang naman daw yung kanilang kalaban Utah Jazz at kaya matik na sila yung mananalo na sa labang iyon. Ngayon mga idol, masusubukan itong Phoenix Suns na walang Kevin Durant sa susunod pa nilang mga laban. Sa patuloy na pag-ugong ngayon sa pangalan ni Giannis sa mga trade rumors, mayroong isang dahilan daw o kondisyon itong Milwaukee Bucks na kanilang ititrade na itong si Giannis kung darating man ang araw na yon. Ayon sa isang N B A insider mga idol, papayag naman daw itong Milwaukee Bucks na gawin iyon kung sakaling pepwersahin na ni Giannis ang kanyang sarili para siya ipakawalan ng Milwaukee Bucks. Sa ngayon, hindi pa naman ito ginawa ni Giannis at parang nasa magandang kalagayan pa itong Milwaukee Bucks. Pero kung sakaling si Giannis na ang magsasabi na siya'y magre-request ng trade sa kanila, wala sila magagawa dyan at kinakailangan nilang sundin itong gusto ni Giannis kung darating man ang araw na yon. Alam natin na kabilang ang Golden State Warriors sa mga gustong mag-trade para sa kanya kung sakaling darating man ang pagkakataon ngayon mga idol. Maliban sa Golden State ay marami pa namang mga kupunan dyan, especially yung mga contender na team ang inilalagay si Giannis sa kanilang listahan.